Akong taya. Pero paulit-ulit naman ito.
Kayo, gusto niyo Okay.
Eh, para mai-remind lang sa inyo. Sila lang Para hindi niyo makalimutan. Sila lang.
Yung boss Michael, i-ano mo, balot mo para may pagkain ka doon sa ano.
Airport. Oh, bakit? Tama yun.
Airport.
Ito, uwi na to bukas. Kaya last day na niya dito. Patay ang asawa. Sa pangatlong araw.
Putang ina ganun.
Hindi makalakad.
<laughs>
Hindi makalakad ako siya.
Ikaw.
Tangina, pit na nambat pala ng babae.
Parang starring ka doon ah. Starring ka doon.
Oo.
May, may C C T V talaga eh.
Ano kailangan mo?
O, tapos na, tapos na, tapos na.
Okay, kayo dito.
Ito yung oh, lahat.
Pag sahod ko, McDo tayo. Ha? Sahod ko.
Grabe yung lalakas nito. Oh.
Pagka ayaw nyo na, bibigay na dito.
Pagkatapos magsawa.
Wala. Ikaw sabihin niya, hindi marami.
Labaran babaw.
Hindi na sa YouTube to. Grabe oh. Ito lang yung naiwan. Ah, dalawa. Isa, isa, isa.
Yeah, yeah, yeah. Ito na lang naiwan, oh.
Isa, oh.
Marquis.
Kumain kami dito sa miso.
At saka may mga babae.
Hello.
May mga babae.
Mamaya konti. May tawag pa tayo mga kapatid.
Katapos yung kumain, magdi-discount pa kayo?
Oh, nagsilabasan na sila, oh.
Ha? Ano? Walay-walay na? Ah, gusto ko, magsitusabay na tayo.
Oo, bayad na. Ano pang gagawin?
Huwag niyong kalimutan bukas, balik tayo dito ha. Ayaw. Balik tayo dito pa tayo, promise.
Ha? Kaya si architect naman, ah, ngayon si engineer, ang taya.
Bakit daw? Wala na.
Mga alas tres ng madaling araw.
Maniwala pa ako kay Macbibi kaysa sa'yo.
Ah, wadi. Ay, guys, tayo. Sige, next time ulit, next time.
Sige, sige.
Ay, bigay mo sa kanya, uwi na naman bukas yun.
Meron ito.
Kel, da dadalhin ko mamaya sa inyo yung hollow blocks, ha?
Wala na, wala na.
Ah, wala na.
Patay.
Alam mo, U C.
Bini...
Tara, Lord.
Yeah, yeah, yeah.
Yes. See you next two months.
Sige.
Bye-bye.
Happy trip, happy trip na lang.
Yo.
Dito, dito ako.
Ay, ito lang. Ito lang.
Dumaan na ako din. Wala siguro.
Ilay, bakit ka pala? Ka pa kumain ng ceramic?
Minsan lang daw maglaro.
Sarap po mga naman nila.
Dati sila sa amin kayo.
Repeat ko sa'yo, hindi ka malayan.
Kasi dati ko kami
Yan, mga sadik yan, mga sadik.
Kaya kasi yan. Tulog ko. Ha? Tulog ko. May kami nga dos, tres.
Pasang na parkingan ko tuloy ka na. Mamag ako na.
Biyernes, Sabado.
Pares tayo.
Hindi na ako matulog. Matulog ko.
Mga alaw na. Oy! Ako dito ka na yan. Yung mga kita dyan.